Mahalaga pa bang pag-aralan ang buhay at gawain ni Rizal sa panahon ngayon?
Oo, mahalaga pa rin pag-aralan ang buhay at gawain ni Dr. Jose Rizal sa panahon ngayon. Kasi bilang isang Pilipino, naniniwala ako na ang mga aral na iniwan ni Rizal ay hindi naluluma, gaya ng pagmamahal niya sa bayan, pagmamalasakit sa kapwa at hangarin para sa kalayaan at kaunlaran ng Pilipinas. Kasi para sa akin, ang pag-aaral at sa buhay at gawain ni Rizal ay hindi lang basta pagtanda ng pangalan. Ito rin ay pagpapaalala na bawat Pilipino ay may tungkulin na mahalin ang sariling bayan at magsikap na maging mabuting mamamayan. Sa ganitong paraan na maipagpapatuloy natin ang diwa ng kanyang sakripisyo at pagmamahal sa bayan.
Para sa akin, oo, mahalaga pa rin pag-aralan ito dahil ito ang ating kasaysayan, kaya dapat hindi ito mawala sa ating kultura o sa panahon ngayon. Kaya masang-ayon ako na kailangan pa natin pag-aralan ang buhay ni Rizal, lalo na sa mga paaralan para ang mga kabataan ay malaman ng tama ang buhay ni Rizal at ang ating kasaysayan.
Ang pag-aaral kay Rizal ay nagbibigay diin sa pagmamahal sa bayan at pagpapahalaga sa ating kultura. Siya ay isang inspirasyon sa mga kabataan at bagong henerasyon ngayon na nagpapakita ng pagmamahal sa bayan at pagtindig para sa katotohanan. Ang buhay at mga gawain ni Rizal ay mahalagang bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas at ng pakikibaka tungo sa kasarinlan. Ang pag-aral kay Rizal ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagpapahalaga sa sariling wika at kultura.
Base sa sagot ng mga in-interview, lahat sila ay naniniwalang mahalaga pa ring pag-aralan ang buhay at gawain ni Jose Rizal. Para sa kanila, nagsisilbi siyang inspirasyon sa kabataan at paalala na dapat mahalin at ipaglaban ang bayan. Naniniwala rin sila na ang mga aral ni Rizal ay patuloy na makabuluhan at pwede pa ring maging gabay sa mga hamon ng panahon ngayon.